Oh, kasya, kasya, kasya. Malaki tong payong. Ano ba yan? <laughs> Ayan mga kamister ko. Time check po tayo. 5 ng umaga. 5:30. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog po tayo <laughs> mga kamister. Naisipan ko lang ngayong umaga na ipakita sa inyo yung kalagayan po natin dito sa, lalo na po sa site po namin mga kamister. Dahil sa tatlong araw na yung umuulan, ito na po yung makikita natin sa ilog na pinakita ko kahapon sa inyo. So, mga ano na lang to mga kamister ko, isang metro mahigit iaapaw na dito sa ano, sa ilog na to, itong tubig. Yung butas ng tulay, kaunti na lang yung natira. Yan, kahapon malaki pa yan. So, tingnan natin dun mga kamister yung site. Pupunta tayo dun sa labas. Samahan nyo ako mga kamister ko. Grabe, kala ko kasi mga kamister magising po kami na wala nang ulan. So nagising din ako na ang lakas pa rin ng ulan. So ang tulay po mga kamister ko na sinasabi ko na pagtatapingan po namin ng aming trabaho ay ano na, wala na isang metro yan. Masasayad na sa ano, sa ilalim ng tulay. Yan. Punta tayo dito sa labas. At hindi gaano ngayon ang sasakyan gawa ng maaga pa at maulan. So ito na yung site mga kamister ko. Yan, barracks dito sa highway. Ito yung upload ko kahapon mga kamister ko. Ito kasi mga kamister, eh, minamadali na din po namin tumatapos. Kasi ito na nga, tag-ulan na nga, no. Eh, napa-breaker po natin ito kahapon. Pinull out lang saglit dito yung bako kagabi. Gawa ng mayroon po silang bubuhatin doon sa Baseco. So mayroon kaming site doon na kailangang buhatin yung isang container. Eh, ito lang yung malapit dito sa amin, yung malaking bako. So siya po yung dinala doon para mabuhat iyon. Pero mamaya nandito naman yon. So ayun mga kamister ko, mula dito sa ano, sa kinatatayuan ko, ito yung tulay na sinasabi ko, yan. Diyan po kami magtatap papunta rito. So itong hukay po namin itatawid po dito sa kalsada at magko-connect doon sa ano, sa ilog.
Kaya kung mapansin nyo mga kamister, yung gawa po namin mula dun sa tulay na yun, sa dulo. Yun yung pinakadulo ng hukay namin. At ito na yung pinaka topping namin dito sa baba. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamister ko sa mga nanood. Ayan, sana sa mga kakabukas pa lang ng aking channel, mga page sa Facebook, sana follow nyo ako, sa subscribe sa aking YouTube channel naman. At pa like na rin ang video mga kamister ko, tulong na rin po sa aking channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana mag-ingat po tayo saan man tayo naroroon. Dito kami sa Metro Manila mga kamister ko. Hindi ko lang alam kung ano pang mga kalagayan ng ating mga kababayan ninyo dyan sa probinsya o dito sa Luzon, Visayas, Mindanao. Eh, sana po okay lang kayo. Mag-ingat po kayo palagi mga kamister ko. Lalo na po sa mga kababayan po natin na nasa liblib, malapit sa bukid, sa bundok. Iwasan po natin na pumunta ba sa saan man ay may mga landslide. Sana po wala pong mangyari sa atin. Ayan. At sa mga coastal area naman, sa ating mga kababayan, mag-ingat po kayo palagi. Ang mahirap po sa panahon kung saan ay maulan, mataas ang tubig dagat, ay may hangin pa. So yun po yung nakakatakot. Sana po mag-ingat po tayo. Manatili po tayo sa safety na lugar. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamister ko. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. At masarap maglugaw dito sa Lugawan. <laughs> Thank you everyone. I love you all.